Guys, ito yung aming ulam. May chicken nugget din eh. Yan. Kunti lang yung kanin namin ngayong araw. Tsaka may papansit si madam. Oh. Ito yung spaghetti sauce namin. So yun, kami pa lang ni Ate Risa at si Juan. At syempre si Billy. Ang bago naming youngest na ampon, si Juan. Kakain muna kami pansit, guys. Mm. Kaya libe.
Kuha ni Alex mamaya.
Hmm.
Pupunta ba ga?
Ito guys ang aming handa ngayong birthday ni Madam Risa.
Pupunta si Alex?
Paano na? Huwag mo masyadong kainin, baka kay mangisay mamaya.
Teka. Kaya nga, baka hindi, baka, ay,
Ay, kasalanan mo.
Itanim mo yung buto.
mahirap pa naman pumunta ng hospital.
Pag nakakahilo to, mapait.
Oo nga, matamis nga.
Matamis eh. Pag nangisay ako kasalanan.
<laughs>
Hindi naman siya nang-isay nung kinain.
Kinain niya ba isa?
H- hindi.
Inubos mo.
O, hindi pala eh. Huwag mo ubusin.
Oy, wag mo ubusin.
Kalahati lang dapat.
Nakakaadi kasi yan eh. Yung lasa niya, parang persimmon.
Ay, wag diyan ako nahihilo sa amoy.
<laughs> Tapon mo na.
Amoy, ah, kanina.
Birthday to you. Happy birthday, happy
Diyan kaya ilagay mo dyan,
Juan,
birthday, happy birthday to you.
oh. Happy birthday!
ang presko ng ano natin, ng background. Ang presko.
Oo. Oh, wish. Blow, blow, blow.
Walang lighter.
Wala nga, nakalimutan.
Sige na, mag-pretend ka na dyan.
Oh, pretend na lang ah.
Ah, ayan na.
Ano.
Papa. Pretend ka na lang. <laughs> Tara, lawon nat kanina paggutom.
Hmm.
Okay naman, te.
Nasaan plato mo ba?
Ah,
Ito.
Okay na.
thank you, thank you.
Tapos lang niya ma-birthday na naka-red.
Kain tayo. Ano gusto mo spaghetti?
Eh, syempre,
Mm.
Tapos,
humahabol.
Basahin! Basahin!
Humahabol.
ilang taon na yan?
Secret. Para hindi tatanda.
Secret. sesenta y singko ka na?
Ari, ita isang upuan, ha?
Ay, grabe siya. <laughs> Wala pa.
Wala pa naman.
Hindi pa umabot doon.
Ari, ang isang upuan, mga madam, tanggalin niyo yung mga bag niyo.
Ay, gano'n.
Alay ka na dito, yan.
Kaninang payong ba ito?
Ah, dala namin.
Bag ni Sally ito eh, oh.
Oh, lagi naman yan nakaharang yung bag yan.
Mga yung spaghetti niya.
Sige, pinag, pinag, pinag,
Ay, ano kay oo nga, di ni kumain yung ibang ano.
ha, sa duyan ba?
Ay! Nalaglag kayo.
Huwag mong anuhin yan. Pag kineri mo yan, keri lahat.
Kaya nga, akala ko yun pwede.
Ilagay mo lang dyan muna, ate. Asan ba yung takip nito?
Ay, ay, walang place.
Asan yung takip nito?
Mm-hmm. Ilagay sa loob.
Ito.
Asan yung takip? Ay, ay patong mo muna dyan, ate.
O, di ba? Pagka gustong kayo
Ate!
Kain guys, spaghetti!
kumain, buksan na lang.
Ipatong mo, baka malaglag.
Pinoy, spaghetti Pinoy.
Nakikain ulit kami.
Ipatong mo lang doon, ate.
Ako lang pala. Ako ang dayo.
Ipatong mo lang doon kung sa ano mo.
Yun daw doon muna magpicture.
Kain.
Oh, di ba? Sana all maputi daw sa cellphone.
Okay na yung hotpot nyo. Mamaya ako mawawala ng signal.
Ma- bakit mainit?
Mamalay ko sa'yo.
Wow!
Oh, ayan, madam, picture mo.
Sino nagluto nito, te?
Ako. Birthday girl.
Wow, ito yung gusto ko. Kain natin, mamaya na yan.
Yan, ang daming kain.
Mamaya na kukuha pa gusto niyo.
Ano, Pinoy? Italian.
Italian daw.
Ate Elsie, oh.
Okay, wow.
Ah.
Wow.
May kutsara. May kutsara kami din eh. Marami kaming mga staff.
Oh, ayun.
Lasa Italian.
Italiano.
Mm. Pili.
Pizza.
Thank you.
Pizza, pizza kami.
Pizza. <laughs>
Saan
Pizza Hut.
Pizza.
kumukuha ng pizza din eh?
Pizza Hut.
Ano dun? Huwag kang maya.
Oo ha.
No. Bawal magreklamo kay one week, wala na to.
We are spirits you can't burn. We are wheels you can't turn. We are fire in the dark. We are here forever. Shine light, won't you come right in? Take mine. I've been there and back again. Wave goodnight. I'll see you someday. In the sun, radiated. Through the galaxy we flow. All the ways inside the boat. So I pointed back to shore. All the things that I put up, I did burn them to the ground. Body the flame that I did see. It was what should be.
We are spirits you can't burn. We are wheels you can't turn. We are fire in the dark. We are here forever. We are here forever.
twenty-five yung last, ah.
Ah, twenty-five?
Oo.
twenty-five! Nasaan ka na?
Chikmangsa.
Ako'y wala pang twenty-five.
Naiihi ako sa...
Wala!
Ay, twenty-six.
Ah, twenty-six?
twenty-six.
twenty-six isa.
Wala, isa lang yung twenty-six ko.
Wala na.
Ay, ulit, twenty-nine.
Hindi pa nag-twenty-eight.
And thirty-two.
thirty-two? Nasaan ang thirty-two?
thirty-two. Visit na yan.
Sana hindi kumain.
Sakit dyan ko, oy.
Tumigil ka na kami naiihi.
Ano na?
Oh, sixty-five.
Tinapay pala to.
sixty-five. Nasaan ka sixty-five? Wala naman eh.
sixty-five.
Tumigil ka na. G, fifty-six.
fifty-six?
fifty-six.
Bakit wala naman fifty-six?
Meron.
B, eight.
fifty-seven? Ha?
B, eight.
Ocho.
Ocho, ocho.
May bula.
I, twenty-two.
Ay, bula. One pala yun.
Ano yun?
I, twenty-two. Ito may pakwan, oh.
Twenty-dos.
G, fifty-four.
Twenty-dos? Fifty-four? Yung sa malagi fifty-four.
N, letter N, thirty-five.
Wala man lagi fifty-four.
Linggo?
thirty-five.
Ay, hindi pa.
Baloy si Sally.
Ano number yung last?
Ha? thirty-five.
thirty-five?
Oo, te.
Ah, thirty-five.
I, seventeen.
Disisite. O sa man lagi si disisite.
G, buntis, sixty.
Wala akong yan.
Sisenta. Ibuha sisenta. Wala man lagi.
N, thirty-one.
Ano?
thirty-one.
thirty-one.
Visit si Sally.
Visit ka sali.
Thirty-one.
Visit ka sa akin, tumigil ka na. Ay, ay, this is a, this is a,
Uy, nasaan yung hangin?
Pasaway.
Mainit.
pinawisan ako ng bongga. This is a S. B, dose.
Dose, labas na dose. Wala man ako dose.
Ano, may dose?
One, oh, dose. Te. Bingo mo na? N. Cuatro, tres.
Quatro, tres.
Puno.
Ano sa malaging quatro, tres?
Quatro tres, bingo ka na?
Oh, puno na ako.
Ah, bingo ka na! Daya, daya niyo!
treinta y uno, cuatro, tres, treinta y cinco, treinta y dos.
Baliw.
Ayoko na maglaro. <laughs> Daya, daya.
Visit na yan.
Natatawa sa iyo yung... <laughs> Visit ka talaga! Kaya ka natatalo.
Ay, nako.
Naiiyak ako. Ay, marami na. Marami.
It's time to eat again. Now it's going to dark.
Okay na tayo, oh.
Let's go! Eat!
May bago pa, di ba?
Kain na naman tayo, guys.
Wala man nagtubig.
Ubos na ito, bag?
Ay, kayo dyan, kumakain na ako.
Ay, nalaglag! Uy, yung cellphone mo nalaglag. Kain ulit. Same food.
Plastic ulit. Paano? Kain.
Bere! Ayun, sa harap mo. Bere!
Won't you come right in? Take mine. I've been there and back again. Wave goodnight. I'll see you someday. In the sun, radiating. Through the galaxy we flow. All the ways inside the boat. So I pointed back to shore. All the things that I put up, I did burn into the ground. Body the flame that I did see. It was what should be.
Pero ate, kailan mo, ano, kailan mo kailangan ng three hundred?
Sabi ni Ines, fine.
Hindi, hindi pabalik ko. Ay, unahin ko siya.
Hindi mo naman kailangan agad-agad, di ba? Unahin ko muna siya bayaran.
O, tapos chichismis ka niyan sa akin.
<laughs> I-video mo para i-send mo sa akin. <laughs>
Ganun na lang ang yung, yung bali yung
Uwian na naman kami, tapos ng linggo.
Pag kay, ano yata to, Neng?
Trabaho na naman.
Malinis ba kaya mainom?
Oo!
hindi ko yan eh.